Ito pala yung isa sa mga solusyon ni Yorme sa baha, no? Nandito tayo sa UN and tanungin natin si engineer kung para saan to. Engineer, para saan po yung
Po, binubuksan po yung drainage box natin. Medyo mahirap nga lang kaya gumamit ng chain block para matanggal po natin yung mga basura.
Basura.
Actually, kanina pa, nagdi-declog na kami using vacuum. May vacuum kami pang sipsip. Kaya dumaloy na rin eh. Kaya lang para mas maganda pa yung daloy, para mas mabilis. Para makita natin kaagad yung kalye.
Ah, ito po ay pinag-utos po ni Yorme.
Yes po, tsaka everyday naman po, minomonitor po namin talaga.
Mayor.
Nagdi-declog po, engineering po kami. Everyday po, naka-monitor tayo sa lahat ng kalye sa within the district.
Yun, thank you po.
Opo.
Tuwing umuulan ay bubuksan po nila, hihigupin. Pero kahit hindi umuulan po, ay ginagawa na po nila yon. Pero ito kasi, medyo baha po dito. So, ginagawa nila, binubuksan po nila yung kanal. Then may panghigop daw sila. Ito yung mga panghigop. So, sa kabilang side, so, nililinis din po. So, anuhin din nila yan, iba-vacuum, ihigupin po yung mga putik, imburnal, mga dumi, naka ano po. Kasi kapag sa mga kanal, kung maalala natin mga kanal, kapag naharangan lang na mga balat-balat yan, eh, wala na. Barado na yung kanal. Updated po kayo sa mga kaganapan po dito. Pa-like, pa-share po, and pa-subscribe na rin po.